No? Tingnan nyo naman gaano ka mismo to, mga pare ko. So meron itong 48 volts and 27 AH na lithium battery. So yan, mga pare ko, dumating na sa wakas ang ating vBike Chopper at iba-vlog na to agad ni Mavi. Ayan, so try mo nga, Mavi. Ayan, oh. Total of 100 kilometers bawat full charge. Ayan, oh. Napakaangas yan, mga pare ko. Ang ganda rin ng headlight, oh. Ayan, so napakalakas din ng pedal assist nito. And meron itong 750 watts na nagpipeak hanggang 1,000 watts, mga pare ko. Ang ganda daw masyado, mga pare ko. Naka-hydraulic brakes na ito. Disc brake yan at full suspension harap at likod. Tingnan nyo naman gaano kaganda ang ating battery case, ang ating dashboard. Ayan, so ayan ang kanyang brake fluid, headlight na napakaangas. Mismo-mismo yan, mga pare ko. Ay, tingnan nyo naman panghuli ang ating upuan. Yeah!